What's up mga ka-adventure? Isang mapagpalang araw po muli sa ating lahat. And for today's video po mga ka-adventure, ayan, ipiplex ko lang po ang amin pong bagong biling printer.
Oh my God! Wow!
Ayan mga ka-adventures, tingnan po natin mamaya. Dahil po kahapon na i-unbox na po namin niya, kaya lang hindi pa po namin ito nagagamit dahil kailangan pa po namin i-set up. Ayan, kailangan pa namin mag-install ng printer. Ayan yung driver kasi hindi pa siya, so kailangan i-connect pa namin siya sa may laptop. Ayan po si Christina, nandyan po sa may pintuan. <laughs> Nagulat siya. Ayan Christina, shout out ka. Shout out ka sa ating mga followers dito sa Facebook at saka sa YouTube. Eto mga ka-adventure yung aming binili, bagong-bagong printer po. Ayan, Epson. Ayan yung kanya brand. EcoTank L five two nine zero printer. Ayan mga ka-adventure, kahapon po namin binili yan para na sa ganun po, meron po kaming magamit dito sa office kapag kami po ay nagpiprint po ng aming mga files. At syempre mga ka-adventure, sa mga interesado po na magpa-xerox, magpa-scan, magpa-print, ayan, meron po kami ngayong bagong printer dito. Ayan, magkano po yan mga ka-adventure? Murang-mura lang po yan. At pwede po yung i-connect sa inyong mga laptop at sa cellphone para po mas mabilis ninyong makuha ang inyong mga document. At eto mga ka-adventure, may kasama na po siyang ink. Ayan, meron siyang black, may yellow, may magenta, tsaka cyan, kulay blue. Ayan, yan po yung package niya mga ka-adventures. Ayan, napakaganda po. At ito po ay i-install pa namin dahil hindi pa namin ito nako-connect sa laptop. So kailangan pala i-install pa yung mga apps nito sa laptop para po magamit namin. Ayan, ito yung printer mga ka-adventure na pwede po kayo dito mag-xerox ng short colored, uh, short bond paper and then yung long bond paper po mga ka-adventures. Kaya yan yung kagandahan ng printer na to. At syempre, madali lang pong palitan yung ink mga ka-adventures. Ayan, dito lang po. Ayan, nakalagay yung ink niya. So, i-refill nyo lang po yan. So, hindi ko pa po alam kung magkano po yung ink niyan kapag naubos na mga ka-adventure. Ayan, mamaya po, pupunta po dito yung anak po ni Ma'am Chris para po i-install at para po magamit na namin ang aming bagong-bagong printer! Shout out muna. Ayan mga ka-adventures, so ito po yung printer namin at ito po ay hindi ko pa masyadong kabisado dahil nga po kabibili lang namin kahapon. So kailangan po siyang aralin. Ayan, ito po yung mga function niya. Hindi ko pa po alam kung paano pindutin dyan. Pero mamaya po may pupunta po dito para ito po ay i-install at para din maturuan po ako kung paano po yung paggamit niya. At the same time po mga ka-adventure, dahil plano na rin po namin dito sa opisina na mag ano po ng I D picture po. Ayan, passport, I D, halimbawa katulad po one by one, two by two, ayan. Kung ano po yung pwedeng magamit itong printer na to kasi lahat po dito pwede din dito mag-print ng para sa t-shirt. Ayan mga ka-adventure, katulad po nito halimbawa, ayan o, di ba? So pwede po yan. So pag-aaralan po natin yan para na sa ganun po, maliban po sa pagbebenta ng kape na meron kami dito sa may Sapron, ayan, pagkakakitaan na rin po namin dahil magkakaroon na po kami ng Xerox dito, print, scan, photo I D, passport po yan, at kung ano-ano pa po. At pwede rin namin dagdagan to ng I D lamination po mga ka-adventure. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga bumibili po ng kape dito sa aming opisina at syempre sa lahat po ng aming mga resellers. Ayan, sa aming mga masisipag na mga reseller na araw-araw po na bumibili po ng kape dito. Ayan, samantalahin po natin hanggat mura pa po ang kape. At syempre, maraming maraming salamat din po sa lahat ng mga nag-follow sa Facebook po. Naka six thousand followers na po ako. Ayan, at syempre maraming salamat din po sa mga subscribers ko sa aking YouTube channel at syempre sa mga followers ko din po sa my TikTok. Hanggang sa muli mga ka-adventure. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Mua, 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 mua.